Bayan, ilang araw bago magpasko, handa na ang Metro Manila Development Authority o M M D A para sa inaasahang Christmas rush. Inihayag ni M M D A Traffic Enforcement Group Director Attorney Victor Nunes na mahigit sa dalawang daang tauhan ang kanilang ipapakalat upang magmando ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Hanggang alas dose ng hating gabi ang duty hours ng mga M M D A Traffic Enforcer. Samantala, nakahanda na rin ng M M D A para sa Metro Manila Film Festival. Kabilang na yung pagpapatupad ng security at traffic management plan.
Sisimula ho yung aming Parade of the Stars uh, two P M. That would be Friday, December nineteenth. And uh, dadaan ho sa Buendia, Ayala, uh, Makati Avenue, and uh, J P Rizal yung ating ruta. So inaasahan din ho natin na dadagsa ng maraming uh, manunood sa Parade of the Stars na yan this coming December nineteenth, and it's also a Friday. So uh, tingnan nyo na lang ho yung mga advisories namin ng L G U Makati at ng M M D A para sa mga alternatibong ruta.